Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang ating pag-uusapan ngayon yung update kay Christian Wood at pag-uusapan na rin natin dito sa ating panibagong video yung naging pahayag ni Michael Malone. Christian Wood, pinaplano naman na bumalik sa lineup ng Lakers sa Game three laban sa Denver Nuggets. Na simula February fourteen pa ito wala sa kanilang kuponan dahil sa knee injury. Hindi naman daw inaasahan na malilimitahan ito si Nikola Jokic. Ang gusto kasi ng Lakers ay magkaroon sila ng tulong sa opensa. Lalo at itong si Christian Wood ay isang stretch big man kung saan ay may average ito ngayong season na seven points at five rebounds. Malaking tulong nga para sa Lakers at mapipilitan nga ang mga bigs ng Denver kagaya ni Nikola Jokic na umangat para bantayan itong si Christian Wood. Kaya magkakaroon ngayon ng magandang spacing si LeBron at Davis sa ilalim para umatake sa basket. Okay din naman sana si Jaxson Hayes na kapalitan ni Anthony Davis. Lalo at maaasahan din ito sa pagkuha ng rebounds at sa kanyang ginagawang depensa. Pero hindi nga ito isang offensive player na kailangan sa ngayon ng Lakers. Kaya tingnan natin sa Game three laban sa Denver Nuggets kung gaano nga ba kalaki ang impact na magagawa ni Christian Wood para sa opensa ng Lakers. Samantalang Michael Malone, ang head coach nitong Denver Nuggets, ay patuloy pa rin sa kanyang mga pasaring dito sa Los Angeles Lakers. Komportable kasi ito sa kakayahan ng kanilang kuponan sa kabila ng adjustments na ginawa ng Lakers, na ayon pa kay Coach Malone ay tatlong beses nga lang daw nilang nakalaban ng Lakers sa regular season, pero wala nga daw itong nakita ang pagkakaiba. Dagdag pa ni Coach Malone, sigurado daw ito na comfortable daw ang Lakers na malaman kung tungkol saan sila. At ganun din naman daw itong Denver Nuggets sa Los Angeles Lakers. Pero sa lahat nga daw ng sinabi ng Lakers ay maaari nga daw nilang ihanda ang lahat ng gusto nila. Ngunit kapag nagsimula na daw na tumaas ang jump ball na iyon, ay mas magkakaroon ka nga daw ng mas magandang idea kung nasaan sila. Iyan nga mga maka-full court ang mga sinabi nitong si Michael Malone sa ginagawa ng Lakers sa adjustment sa kanilang playoff series. Na para nga dito ay baliwala para sa kanila ang ginagawa ng Lakers. Dahil na rin sa kakayahan ng kanyang mga players na gumawa rin ng adjustment sa loob ng court, ay wala nga daw dito magagawa ang Lakers para sa mga players nila. Lalo na dito kay Nikola Jokic na gumawa ng thirty-two points, twelve rebounds at seven assists.
Isama pa ang mga key contribution nila K C P, Jamal Murray, M P J at Aaron Gordon. Bagamat nakafocus ang Lakers na mapigilan itong si Nikola Jokic, pero ang shooting naman ng ibang Nuggets players ang magiging problema ng Lakers. Nagkakaroon kasi ng mga open man kapag hawak na Nikola Jokic yung bola. Kaya kailangan ng Lakers na balikan at panoorin ang mga dati nilang laro upang makita nila kung saan ba dapat sila mag-adjust at kung bakit sila palaging natatalo ng Denver Nuggets. Kaya tingnan natin ngayon kung meron bang solution na ginawa ang Lakers para mapigilan ng opensa ng Denver Nuggets. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.